Magandang umaga, mga kamigo, kamiga. Inutusan ako sa aking asawang mag-ihaw ng dahon ng saging. Kasi magluluto raw siya bukas ng patupat.
Mamaya.
Pero sinabi niya, lagyan ko raw bitsin kunti para maengganyo kayong manood sa aking vlog.
Puro mang
Kaya ngayon, lagyan ko ng bitsin.
Sabi niya.
Mga kaamigo, kaamiga. Ito, bitsinan ko na para masarap. Oh. Yan oh, bitsin oh. Ajinomoto, bitsin.
Ay, okay ni na.
Oh, may bitsin na, mga kaamigo, kaamiga. Para masarap ang panood nyo. Oh. Ayan oh. Bitsinan ko pa uli oh. Oh. Dami ng bitsin. Oh. Ajinomoto. Isang patak lang. Sarap na. Hanggang dito na lang.
Kay utong ni.
Bukas na naman. Bye-bye.